Hello guys, welcome back sa aking channel. Ngayon guys, papakita ko sa inyo, meron tayong aayusin na pump ng pressure washer. So bali ang problema nito is yung nagli-leaking siya. So nakita natin yung mga gasket niya is nasira na. So papalitan natin. Ito yung mga lumang gasket niya, natanggal na natin. Yan. Sira na siya. Ayan o. Meron ng damage. Kaya nagli-leaking yung pump ng pressure washer. Yung mga V-packing niya, mga sira-sira na. So ito yung mga bagong packing niya at mga gasket. Ito yung papalit natin. Yan. Yan yung mga bagong gasket natin. So yan. Lalagay natin dyan. Ito yung description ng pressure washer. Wuli. Wuli yung brand ng ating pressure washer na ayusin. Yan. Okay. Yan guys. So ilalagay natin isa-isa yung mga gasket dito. Yung una nating ilalagay ay yung V-packing seat niya.
So, okay na yung tatlong packing seat. Yung V packing seat na nalagay na natin. Next naman ay yung tatlong V packing. Isa-isa natin siyang ilalagay. Bali tatlo yan. Tatlo para isang butas. So okay na. Nalagay na natin yung bali siyam lahat na V, V packing. Next naman ay itong ring. Yan. Bali tatlo siya. Next naman ay ito, yung lock niya. Bali tatlo pa rin siya. So okay na. Okay na siya. Bali i-install na lang natin siya dun sa mismong pump niya. Yan, yan. Diyan natin ilalagay. So ngayon, nilagyan natin ng grasa para madali lang siya ipasok. Lagyan ng grasa. Pati din dyan, lagyan ng grasa. Yan guys, ready na natin siyang pasok dun sa ating pump.
Okay guys.
Okay. Ayan, yung kanyang itsura. Bali, higpitan pa natin yung lock niyan. Ayan, lagyan natin yung bolt na twelve millimeter. Yung lock niya.
Sunod tuig ra ko na incentive.
Yan. Ito naman yung tools na gagamitin natin panghigpit doon sa lock. Yan.
Hindi na ito. Ipa na yan.
Okay. Then final naman natin lalagay itong metal na to. Bali ito yung nagsisilbing lock niya para hindi siya hindi na siya mapihit.
Nag-live ba sa balay ng mura? One hour bod. Basta ready nga board.
Yan.
Ready board.
<clears throat> I-assemble na natin yung upper part niya.
Yeah.
Next naman nating i-assemble ay itong part na to na papunta sa kanyang suction.
You pare kung magsahura.
Yes, tapos na natin i-assemble lahat. So itong takip, lalagay na natin.
Alright. Kaya guys.
So yan guys, nakakabit na natin yung inayos natin na pump.
Kita lang nga ba?
Nalagyan na din natin ng hose na pang suction niya. Then ready to test na siya.
Yun. Yeah.
So yan guys, malakas na siya. Malakas na yung kanyang pressure.
Purot na tubig. Off lang. Okay.
Kondisyon.
Di ba yung sentro ya motor control?
Hmm, ang kontaktor.